Hello guys, isang magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat, saan man kayo naroon. Merry Christmas po sa lahat. Dito po sa aming barangay ay masaya ang mga bata kasi po ay ang aming barangay ay mamimigay ng mga laruan sa mga batang taga rito. Magiging ano po sila, Santa Claus. Kakagulo po mga bata. Ayan po sila, ayan po sila, nandiyan na po sila. Ayan po.
Huwag na tatawid, dyan na lang kayo.
Kagulo po mga bata, kagulo po mga bata.
Oh, pila kayo, pila, pila, pila. Doon, pila kayo doon.
Tulog pa po.
Bebe, ano, meron ka na?
Opo, ay.
Ayun yung apo mo, Des.
Meron ka na?
Ate!
Happy birthday po, Mami.
Ay, happy birthday, Maricoy!
Hello, Audrey!
Ayan po, sasaya po ng mga bata.
Tara na, anak.
Okay. So, ayan na. Bye, guys.